Hindi makaon ta kutasan ko.
Nanaon.
Be, manik bangos di.
Di oy, kuan sa nga na nang anduhaw.
Ah, di na bangos, day. Anduhaw day, anduhaw.
Dali ang kitsi.
Oo, ba sa tong pantat bi, kaning pantat bi, ok bisa bi, kaya makita na to ba? Makita na to yung pantat, mga idol, ito yung pantat, mga idol, ayan oh. Uwang na wang. Yas imo yas, mo sa lipod yas. What's up, mga idol, our videos for today, mga idol. So galing pala ako nag-guide dito, mga idol, no, kasi may kakilala ako taga amin, tapos nakapag-asawa siya ng ano taga Cavite, pumunta sa aming lugar at kinontak niya ako, mga idol, na ano bakante ba daw ako maka-guide. Siyempre bakante tayo at saka it's extra income na yan, di ba? 300 yung guide. May pambili na tayo ng pills, di ba? <laughs> Listen po. So ipakita ko muna sa inyo, mga idol, no, itong tourist spot namin kasi napakagandang lugar na ito. Ah, mawawala yung mga problema niyo, problema sa ano, sa iniwan kayo ng jowa niyo. <laughs> Lisod po, di ba? Basta mga problema, mga idol, ha, pag nasilayan niyo itong ano, yung ganda naming lugar, siyempre hindi man mawala yung mga problema natin, mayroon tayong mga kunting problema, at least maibsan ito, di ba?
A few moments later.
Hindi makaon ta kutasan ko.
Nanaon.
Be, manik bangos di.
Di oy, kuan sa nga na nang anduhaw.
Ah, di na bangos, day. Anduhaw day, anduhaw. So, what's up, mga idol? So, pag uwi ko, mga idol, nihapit muna ako sa ano, nagtambay muna ako sa aking kaibigan, tapos nagluto pala sila ng ano, anduhaw na isda. Anduhaw na isda yung tawag dito sa amin, mga idol. Siyempre, inimbitahan ako, mga idol.
Siyempre, inimbitahan ako, idol.
Eh, Dax, kain ka muna dito. Mahirap naman kung tanggihan natin, di ba? Galing sa puso yung pag-imbita nila. At saka talaga, mga idol, gutom na gutom na talaga ako dito, mga idol. Kaya siyempre, inimbitahan akong kumain. Dito sa amin, pag inimbitahan ka, lalo na kung kaibigan mo, huwag kang mahiya kumain, mga idol, kasi ano, galing sa puso yung pag-imbita nila. Ayan, no?
Siyempre, mga idol,
Magpasalamat muna ako, mga idol, no. Pasalamat ako dito sa ano, Bernedo family kasi ano, naibsan yung gutom ko. Maraming salamat niya pala ano no, Bernedo family.
2 hours later.
Sa kabilang dako naman tayo, mga idol, no? So ito hinuka na yung ano, mga idol, no? Yung niluto naming hito kasi nangunguha kami ng hito doon sa may sapa.
Dali ang kitsi.
Oo, ba sa tong pantat bi, kaning pantat bi, ok bisa bi, kaya makita na to ba?
Makita ito yung pantat mga idol. Ito yung pantat mga idol. Ayan oh. Sino bang pantat no? Pantat nga pala tawag dito sa amin sa Bohol mga idol no. Itong ano, itong hito. So hindi ko na naipakita yung pangunguha namin ng ano ng mga hito, isda. At saka ito mga idol, oh, for the next video ito mga idol, ito yung ano mga idol, palakang bukid. Tinatawag to sa amin na bullfrog mga idol. Masarap to mga idol. Kargado to ng mga protina, di ba? <laughs> Lisod pag hindi pa kondisyon yan. So dito na tayo mga idol kasi ano, naghukad na sila at saka ano, inandam namin yung ano, yung mga pagkain namin. Andiyan no, tsaka bibo kami dito mga idol, bibong-bibo kami dito kinananay mga idol. Ayan mga idol oh. So pinas forward ko lang mga idol kasi maingay yung aso mga idol. Dito may aso kasi ditong maliit pero malaki yung boses. Ayan mga idol oh. At saka ayan kasama ko may sound system yan si Izon. Izon Nix Bernido at saka itong sa kabila si Elias yan. Ah.
Buwang na rin ka mo, kaya kabaw na rin. Dari ba rin good?
Buwang dari bang.
Gamay na ba
Yas imong uyas mo sa lipod yas. Dakura mo ka diri mo. <laughs> So joke-joke naman yan mga idol, di ba? <laughs> Hindi naman talaga siya malaki yung ulo si Elias, ha? Seaman yan. Pero kahit seaman na yan, ano, pag umuwi yan, pag nakababa na yan, parang normal, katulad din sa amin yan, ha? Siya pa yung naglinis ng mga, ano, ng mga hito. Pero hindi talaga kumpiyansaan niya si Elias kasi malakas talaga yan kumain. Pag nagpahuli-huli ka ng kain, <laughs> ah! Lisod po kung mayroon mang matira sa iyo pag nakauna na yan. Lalo na yung kinakain nyo, kunti lang. Ah. <laughs> Grabe yan. So dito na tayo mga idol, kainan mga idol. Tapos kinuhaanan ko na lang ng ano, ng ano audio mga idol kasi yung aso talaga dito mga idol, napakaingay talaga. Napakaingay yung aso, hindi maklaro yung mga boses namin at saka mga idol, no, mataas rin yung video pag hindi natin ipinas forward. Hindi kasi ako mahilig sa ano mga idol, yung mataas talaga yung video bitaw. Gusto ko mga 7 minutes lang ganyan, 8 minutes. So karamihan mga nasa 6 minutes, pero yung 8 minutes pataas, paminsan na ako mag-post ng ganyan kasi napakataas talaga. Napupuyatan ako mga idol sa pag-edit pag mataas yung masyado yung ano content ko. So ganito lang, okay lang, di ba? Chill lang, chill. <laughs> Lisod pag hindi chill yung ganitong content, di ba? At saka magpasalamat muna ako idol no, kay Kalikasan Vlog, nag-share sa aking mga video. Idol, maraming salamat sa iyo. At saka mag-shout out muna tayo mga idol. Shout out kay Boss Maning TV, kay Ririb TV kasi gusto lang magpa-shout out nung mga una kong video. Ngayon lang ako mag-shout out mga idol kasi nakalimutan ko nung mga ano ipinost ko na mag-shout out. At saka itong pasalamat ko sa inyong lahat mga idol, galing sa aking puso. Sana'y tanggapin nyo.
Unang ila 5.
Basta na yung awang, di na mo luwag bukog kaya. Nang pangkat ba?
Minsan ka pa tayo babaw.
Intro.
Abot pas babaw.
Kain tayo mga idol, no? Wala nang intro-intro to kasi naka-intro tayo, di ba?
La kuriba.
Gusto bugwa.
Ano, la kuriba.
Ah.
Ay, araw sa tumatandog dito na.
Ay, luto.
La kuriba. Ay, luto rin.
Wala yung stress kasi naka-intro tayo.
Idol. Ano mga idol?
Kanya na balik, kanya na balik.
Nako.
Ano lang?
Nako, busog ako. Nangluod na ko, yas.
Mate, kanya luto.
Ah, so tapos na tayo mga idol, no? Pero ito sila hindi pa. Simple yung buhay nila dito ba? Malakas makain. Wang, agad na wang, luto na wang.
Na.
Be. Yan na, pwede na wang. No. Ah.
Blog din.
Ano kuya?
Di makaluto ni Sina oh.
Lahi ra.
Pero mag andi ka din baga.